Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita.
Tinawanan lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang alegasyong gumagamit umano siya ng droga.
But sir, can you cat- categorically deny that you're involved in drugs?
I won't, I won't even dignify the question.
Okay na yung P D E A report.
Binanggit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y paggamit ni Pangulong Marcos ng droga sa prayer rally sa Davao City nitong weekend. Ginawa niya yan sa gitna ng pagbatikos sa People's Initiative na layong amyendahan ang konstitusyon na umano'y isinusulong ng kampo ng Pangulo. Bumuelta naman si Pangulong Marcos.
Ako, I think it's the fentanyl. It is highly addictive and it has a very serious uh, side effects. And P R R D has been taking the drug for a very long time now. Kaya palagay ko, kaya nagkakaganyan. Uh, so, you know, I, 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 I hope his doctors bet, take better care of him than this. Hindi sila pinab-, hindi pinababayaan itong mga nagiging problema.
Sinagot din ni House Speaker Martin Romualdez ang mga patutsada ng mga Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Payo niya sa dating Pangulo, mag-isip-isip muna dahil baka siya raw ang mas kailangang humarap sa batas. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Anak mo yan, uh, Mister Former President.
Hamon ni House Speaker Martin Romualdez kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte kaugnay sa mga paratang nila kay Pangulong Bongbong Marcos na sangkot ito sa ilegal na droga, maglabas ng pruweba.
Tiga Davao, anak, anak mo yan, uh, Mister Former President. Mayor Baste, kapatid mo yan. So, unless uh, we have uh, proof na yung mga aligasyon ninyo na kung bakit nananawag ka dyan sa ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos na bumaba sa pwesto, sana mag- mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo at uh, ilabas mo yung mga, mga pruweba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Di ba? Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang.
Buwelta ng speaker sa dating Pangulo, baka ito ang may kailangang harapin sa batas.
Sinabi din niya eh, di ba? Di ba? Pinag-usapan niya drugs. Na bibigyan daw siya ng tatlong buwan. Eh, anim na taon eh. Ang daming-daming drugs pa rin. At yung nangyari dyan, ang dami nang pinatay. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailangan iharap mo yung Yung batas na baka na ilabag mo yung sa administrasyon mo.
Pinaalala pa ni Romualdez na pro-charter change din si Duterte noong Pangulo siya, pero walang nangyari.
Baka nahirapan naman talaga si President Duterte kasi yung plataforma, kaya nanalo siya, ay uh, federalismo. Mukhang hindi niya nakayanan. Eh ngayon na lang may nag-uunsad na magandang uh, uh, move for charter amendments, eh, baka nakikita niya na yung hindi niya magagawa, baka mangyari na ngayon, kaya baka sinisiraan niya. Kaya mag-isip-isip na lang muna siya. Uh, they say those who are in glass houses should not cast stones. Baka hindi niya alam na marami siyang kakukulangan, di ba?
Panawagan ni Romualdez sa mga Duterte.
Sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating uh, mahal na presidente at saka pamilya niya. Yung panahon naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto ipagbagsak isang uh, rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Junior Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate than the former president.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Kanya-kanyang diskarte na naman ng mga tsuper sa Batangas ngayong apat na linggo ng may taas presyo sa produktong petrolyo. Live mula sa Taal, Batangas, may unang balita si Denise Abante ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog. Denise?
Susan, dumadaing na ang ilang tsuper dahil sa panibagong big time oil price hike ngayong araw. Ang panibagong taas presyo kasi na yan, kabawasan sa maiuuwi nilang kita. Panibagong paghihigpit na naman ng sinturon para sa mga tsuper at motorista dahil sa taas presyo sa produktong petrolyo ngayong araw.
Sa gasolina, two pesos and eighty centavos ang dagdag sa kada litro. Sa diesel naman, one peso and thirty centavos. Habang sa kerosene, forty-five centavos ang taas singil kada litro.
Ang jeepney driver na si Kenny, dumidiskarte na raw sa pagbiyahe para kumita.
Ay, siyempre, malaking epekto yan. Pero wala tayong magagawa. Ay, di, mabagal na lang ang takbo para hindi masyado malakas sa gas, sa krudo.
Ayon sa Department of Energy, may tatlong dahilan sa pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo.
Yung pag-escalate tension sa Red Sea and ng Russia. Kasi po, ng mga nakaraang linggo, yung mga large shipping companies o yung mga vessels na dumadaan sa Red Sea, nagre-route sila na mas malayong lugar, at the same time, matagal.
Dahil dito, tumaas umano ang paid cost. Nakaapekto rin daw ang karagdagang premium cost para sa insurance na ibabayad sa mga naturang vessel.
Pangalawang kadahilanan po, yung pagbaba naman ng inventory ng United States, lalo na yung kanilang crude or the raw materials. Uh, it means na bumaba ang kanilang inventory, it shows na tumaas ang kanilang demand. Lastly, nagpalabas po ng outlook or expectation yung malaking kumpanya, mag-i-increase ang global oil demand this twenty twenty-four.
Tanggap na rin daw ng rider na si Riden ang patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo.
Okay lang po, basta may pambayad. Dahil wala akong magagawa, kailangan eh. Ay, basta ho yung pag wala ng pambili, di, maglalakad na lang po.
Ito na ang ikaapat na sunod na linggong taas presyo sa produktong petrolyo.
Susan, ayon sa Department of Energy, posible naman daw na magkaroon ng pagbaba sa presyo ng langis sa mga susunod na linggo. Pero nakadepende pa rin daw yan sa week-on-week basis na ginagawa nilang monitoring. Susan?
Maraming salamat, Denise Abante.
Sinuspinde ng Commission on Election, COMELEC, ang pagtanggap nila ng mga pirma para sa People's Initiative sa Charter Change. Ang mga kongresista naman malabo raw makadalo sa investigasyon ng Senado ngayong araw kaugnay sa umano'y bilihan ng pirma. May unang balita si Mav Gonzales. Ano koneksyon nila?
Sa gitna ng isyu ng Chacha, nagsuot ng maroon na armband ang mga senador at empleyado ng Senado. Simbolo raw ito ng kanilang pagsuporta sa institusyon at paglaban sa People's Initiative, kung saan isinusulong na gawing joint voting ang Kamara at Senado para amyendahan ang konstitusyon. Dati nang sinabi ng mga senador na tutol sila sa joint voting dahil mababaliwala ang boto ng mga senador sa rami ng kongresista. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, napag-usapan ng Chacha bago tumulak pa Vietnam si Pangulong Marcos. Hihilingin daw mismo ng Pangulo na itigil ang People's Initiative.
The President is set to appeal to the House of Representatives and the other People's Initiatives initiators to stop this dreaded P I or their version of the People's Initiative. In his words, Madam President, my dear colleagues, it is getting out of hand. We all know that there were congressmen involved in this. So, uh, I hope that they will listen to the President.
Bukas ang Senado na makipagtulungan sa ibang grupo para labanan ang People's Initiative.
Kung kinakailangan natin mag-network in other, with other groups, other sectors, crossing party lines to inform the people, we are fighting for the protection of our democratic institutions.
Tiniyak naman ng ilang party leader sa Kamara na walang basehan ang takot ng mga senador na mabubuwag sila kapag lumusot ang cha-cha. Hindi raw pagpapalawig ng termino ang kanilang isinusulong. Dagdag ng mga kongresista, kung walang tiwala sa kanila ang mga senador, ganun din daw sila.
It started also with the people's organizations like PIRMA and Core Movement having no more trust in the Senate that they will act on what was approved in the House. And therefore, kami din, we have trust, of course, issues with them. The Speaker said that he has been in touch with the S P, Zubiri, to meet with them, their leadership and the leadership of the House. Ready, mag-host si Speaker for dinner.
Kung isusulong daw ng Senado ang Resolution of Both Houses six na nagtutulak sa pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas, posibleng tumigil ang P I. Malabo namang makarating ang mga kongresista sa investigasyon ng Senado sa umano'y bilihan ng pirma.
Meron din kaming mga iba ring uh, mga ginagawa. Sabi ni Speaker Martin Romualdez, sinabi ng mga congressman, we welcome, i-adapt po natin yung anong gusto nyo.
Sa gitna nito, inanunsyo ng COMELEC na suspendido ang pagtanggap ng kanilang local offices ng pirma, gayon din ang anumang proseso tungkol sa P I.
Commission en banc by a unanimous decision decided to suspend any and all proceedings concerning the People's Initiative.
Nagkaisa raw ang mga commissioner, kailangang i-review at paghusayin ang COMELEC Resolution ten six fifty na inilabas noong twenty twenty at gumagabay sa pagsasagawa ng P I.
Uh,
Sa Masbate, may nagpa-receive daw ng pirma pero hindi na tinanggap ng COMELEC. Walang katiyakan kung gaano katagal ang pagre-review.
Ano ang gagawin kapag kami napatunayan talagang namili ng boto? Wala po doon sa rules. Kahit po kayo nagbasa ng rules, wala po yon. Hindi po ba magandang mailagay natin yon? Para kung sakasakaling pumunta at dumako tayo sa verification part, kung sakali magkakaroon later ng formal na petisyon, aba maliwanag na.
Pangangalagaan muna ang mga pirmang natanggap na sa mga local office ng COMELEC. Sinusubukan pa namin kunan ng reaksyon ang mga nagsusulong ng pirma para sa People's Initiative. Ayon naman sa isang kongresista, hindi pwedeng basta i-delay ang aniyay hakbang ng taong bayan sa pamamagitan ng hindi pagpapatupad ng probisyon ng konstitusyon. Basta pasok sa requirements, dapat payagan ng COMELEC ang People's Initiative. Welcome naman sa ilang senador ang hakbang ng COMELEC, pero patuloy pa rin daw ang pagbabantay para protektahan anila ang konstitusyon.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Inaasahang makikipagkita si Pangulong Bongbong Marcos sa ilang matataas na opisyal sa Vietnam ngayong ikalawang araw ng kanyang state visit doon. Bago yan, nakipagpulong na siya sa ilang negosyante at mga kababayan natin sa Hanoi. At live mula sa Vietnam ay unang balita. Ang kasama nating si Ivan Mayrina. Ivan, magkakaroon ba ng time frame dun sa pagbuo ng separate na code of conduct para sa West Philippine Sea o South China Sea?
Yes, magandang magandang umaga muna, Maris. Ano, ngayon ay uh, six fifteen in the morning. Hindi pa sumisikat ang araw dito, six thirty-four pa sisikat ang araw at ang temperatura ay thirteen degrees Celsius. At uh, pagdating pa nga lamang ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon dito, ay uh, sumabak na agad siya sa isang business meeting at kasunod niyan ay humarap naman siya sa pagtitipon ng Filipino community dito sa, sa Hanoi, Vietnam. Ang kumpanyang VinFast na subsidiary ng pinakamalaking pribadong kumpanya sa Vietnam ay balak magtayo ng manufacturing ng baterya at magpasok ng electric vehicle sa Pilipinas ang nakapulong ni Pangulong Marcos sa kanyang pagdating pasado alas tres ng hapon dito sa Hanoi. Una lang ito sa iba pang mga business meetings sa nakakasa sa dalawang araw niyang state visit para makapanghikayat ng pamumuhunan sa Pilipinas. May isa pang nakatakda mamaya kasama ang mga ang Prime Minister at ilang mga negosyante. Matapos naman ito'y dumalo ang Pangulo sa pagtitipon ng Pinoy community dito sa Vietnam. May pitong libong Pilipino sa Vietnam, Maris, na karamihan ay mga professionals. Paliwanag ng Pangulo sa harap ng Filipino community, ang maritime cooperation o ang pakikipag-ugnayan sa Vietnam ang isa sa pangunahing pakay niya sa state visit na ito. Isa ang Vietnam sa mga claimant countries sa South China Sea at isinusulong ng Pilipinas ang pagkakaroon ng hiwalay na Code of Conduct dito habang hindi matapos-tapos ang isang Code of Conduct sa pagitan ng ASEAN at ng China. Tungkol sa tanong mo, Maris, hindi pa natin masabi kung may time frame ba ang pagbuo ng Code of Conduct na ito, bagamat isa ito sa mga expected outcomes ngayong araw na ito.
Kailangan natin makipag-ugnayan sa ating, uh, uh, sa ating kapitbahay na Vietnam uh, para naman maging mapayapa ang South China Sea. Alam natin maraming nangyayari diyan at, uh, at mas mainam na meron tayong uh, uh, meron tayong usapan para hindi naman magkagulo. Migrant workers ang pinaka ang bago na departamento ay tinayo.
Nakakasa ngayong araw ang sunod-sunod na pakikipagpulong ni Pangulong Marcos sa Pangulo ng Vietnam at gayon din sa Prime Minister at National Assembly Chairman. Isa pa sa pinakamahalagang kasundo ang inaasahang mapipirmahan ng five-year rice supply agreement na sisiguro na may mapagkukunan pa rin tayo ng bigas sa kabila ng pabago-bagong sitwasyon ng supply at presyuhan sa buong mundo. Siyam na pung porsyento ng inaangkat na bigas ng Pilipinas ay galing sa Vietnam. Samantala, Maris, wala pang bagong pahayag ang Pangulo tungkol sa mga kontrobersyang iniwan niya sa Pilipinas, pero mamaya ay magkakaroon tayo ng pagkakataong matanong siya tungkol sa ilang mahalagang issue, partikular na dyan ang kanyang posisyon sa pinag-uusapang charter change. At yan ang latest mula sa Hanoi, Vietnam. Balik sa iyo, Maris.
Come on! Maraming salamat sa iyo, Ivan Mayrina.
Hindi lang sa kalusugan, may problema ring dulot ang sigarilyo sa kapaligiran. Base sa pag-aaral, ang mga cigarette butts o upos ng sigarilyo ang nangungunang basurang itinatapon sa mga kalsada sa Metro Manila. At live mula sa Divisoria, Maynila, may street hirit si Bam Alegre. Bam, gaano ba karaming mga upos ng sigarilyo na nakukuha araw-araw?
Maris, good morning. Sariling basura, sariling ligpit sana. Pero ayon nga sa datos ng M M D A, eh, mas marami pa rin daw yung nagtatapon sa lansangan ng uh, kung ano-ano at kung saan-saan. Narito ang Street Hirit.
Hindi pa sumisikat ang araw, ganito na karami ang nawawalis na kalat ni Raniel Gracela dito sa wet market area ng Divisoria, Maynila. Trabaho tila hindi raw natatapos. Kahit gaano raw kasi siya kasipag magwalis, may bagong kalat na papalit.
Sigarilyo, styro, wala pa rin pagbabago. Kaya lang, yung mga dating kalat natin nung araw, marami. Ngayon, sako-sako na sila. Kaya lang, ganun pa rin. Yung walang disiplina yung mga tao.
Ang problema pa raw sa mga upos ng sigarilyo, mahirap walisin kung minsan pa'y naiiwan sa lansangan. Ang inirereklamo ni Raniel na mga upos ng sigarilyo, siya ring lumabas sa pag-aaral ng M M D A na pangunahing itinatapon sa mga lansangan ng Metro Manila. Ayon sa Anti-Littering Apprehension Report ng M M D A noong twenty twenty-three, twelve thousand nine hundred seventeen na mga individual ang nahuling nagtatapon ng upos ng sigarilyo sa mga kalsada. Sumunod dito ang papel na may one thousand five hundred twenty-four na mga individual na nahuling nagtapon. Number three naman ang balat ng candy kung saan one thousand three hundred forty-three na mga individual ang nahuling nagtapon. Babala ng M M D A ang ganitong mga basura, gaano man kaliit o karami, nakakabara ng mga drainage at nakakapagdulot ng baha. Bagay na sinang-ayunan ng street sweeper na si Rosemary Tubis. May responsibilidad daw ang bawat isa na sinupin ng kalat at hindi iasa lagi sa mga street sweeper ang pagliligpit.
Panawagan na lang din po sa mga vendor at saka mga shopper na kung minsan, kaunting ah, disiplina naman sa basura.
Maris, ayon sa anti-littering law, kapag mahuli na nagtatapon ng basura sa lansangan, ay posible magkaroon ng multa mula five hundred hanggang one thousand pesos at community service. Ito ang Street Hirit mula rito sa Divisoria sa Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Solid at certified kapuso pa rin si Carla Abellana after fifteen years. Pumirma ng panibagong kontrata si Carla sa G M A Network kahapon. Dumalo sa contract renewal sina G M A Network Chairman Attorney Felipe Gozon, President and C E O Gilberto Duavit Junior, Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe Yalong,
Present din sina Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, S V P for Entertainment Group Lilibeth Razonable, at ang manager ni Carla na si Triple A Management President and C E O Michael Tuviera.
Alam naman ng lahat na si Carla ay homegrown nating artista na sumikat. At siya talaga ay isa sa pinakamaganda, pinakamagaling. Kaya't uh, sinabi ko na malayo pa ang mararating niya sa showbiz.
It's a source of great happiness and pride when we see how the homegrown talents evolve and grow. Carla is a classic and one of the finest examples of that.
Nakakataba ng puso, nakakaiyak, um, lalo na coming from them eh.
Nagbigay naman ng komento si Carla sa posibilidad na magkita silang muli ng ex-husband niyang si Tom Rodriguez na balik Pinas na after ng hiwalayan nila two years ago.
I don't feel, you know, intimidated, scared, nervous. Wala namang ganon. I think naman okay lang. Ready naman ako.
At ito, New Year, New Award ang natanggap ng mga kapuso shows at personalities sa sixth Gawad Lasallianeta.
Kabilang syempre dyan ang inyong pambansang morning show, Unang Hirit. Narito ang unang chika.
Kinilala ang husay ng Kapuso personalities at programs sa sixth Gawad Lasallianeta ng De La Salle Araneta University.
Magandang umaga mga igan.
Ang inyong pambansang morning show na twenty-four years na nagbibigay ng serbisyong totoo na unang hirit, itinanghal na Most Outstanding Morning Show.
Lunes na naman, January twenty-nine, ngayong araw, kapit na't iikot na ang Ratsa.
Ang mga host ng programa naman ng Most Outstanding Morning Show hosts. Ang mga parangal tinanggap nina Susan Enriquez, Mariz Umali, Kaloy Tingcungco, kasama ang U H Funliners na sina Kim Perez at Shuvee Etrata.
Maraming maraming salamat at uh, sinasabayan niyo pa rin po kami sa paggising tuwing umaga, tuwing madaling araw, kahit pa napakalamig ng panahon para malaman lamang po ninyo ang mga totoo at uh, walang kinikilingang balita, lalong-lalo na sa mga mag-aaral.
Si Mariz Umali ang itinanghal na Most Outstanding Female News Correspondent.
Magsisilbi po itong inspirasyon na lalo pa pong magsikap sa aming tungkulin na ihatid sa inyo ang katotohanan, lalo na po sa gitna ng tumitindi at mas lumalaking hamon sa aming mga mamamahayag, lalo na sa gitna ng disinformation.
Ang twenty-four Oras naging Hall of Famer naman matapos manalo ng limang magkakasunod na taon bilang Best News Show. Ginawaran naman ng Posthumous Award ang dating anchor ng twenty-four Oras na si Mike Enriquez para sa kanyang ambag sa Philippine Journalism. The State of the Nation anchor Atom Araullo naman ang Most Outstanding Male News Anchor at Most Outstanding Male Documentarist. Most Outstanding Female Documentarist si Kara David. Most Outstanding Documentary Show ang Eyewitness. Most Outstanding Magazine Show ang Kapuso mo Jessica Soho at Most Outstanding Magazine Show host si Jessica Soho. Most Outstanding Educational Show ang Amazing Earth. Most Outstanding Travel Lifestyle Show ang Born to be Wild. Most Outstanding Travel Lifestyle Show host si Drew Arellano. Most Outstanding Talk Show host si Boy Abunda para sa Fast Talk with Boy Abunda na Most Outstanding Talk Show.
Family Feud ang itinanghal na Most Outstanding Entertainment Show. Most Outstanding Comedy Show ang Pepito Manaloto, Tuloy ang Kwento. At Most Outstanding Comedian si Kapuso Comedy Genius Michael V. Most Outstanding Actress in a Drama Series naman si Barbie Forteza. Most Outstanding Film Actor si Alden Richards. Most Outstanding Digital Radio Station ang Super Radyo D C B B. At Most Outstanding Male F M D J naman si Papa Dudut ng Barangay L S ninety-seven point one. Seal for Lasallian Excellence as Public Communicators Awardees naman sina Sparkle Star David Licauco at si Sang'gre Director Mark Reyes.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.